Hi guys! Welcome to Cris Channel! Yes, we're back! At nagkita-kits na naman po tayo dito sa ating channel. Thank you for subscribing this Cris Channel at Cris Channel, guys. And sa ating mga bagong bisita, please paki-like na po ang ating channel and please subscribe, guys. Promise, marami po kayong matututunan dahil marami pa po tayong mga next vlogs. Yes! Ano ba ang ating agenda today, guys? Nandito na tayo sa ating part 5, okay? Meron tayong nagawang part 4, may continuation yon. Iba po ang continuation nun. Ito pong part 5 is requested lang po sa akin. May mga nag-PPM at nagre-request, kaya ibibigay ko lang po doon muna sa mga nag-request. Pero promise, ma-enjoy nyo rin po itong vlog na ito. Okay? So without further ado, let's start this! Back! Yes! Ang ating agenda for today is medyo maiiba. Okay? Pero nandun pa rin naman tayo sa content natin, guys. Bago ko po siya ipakilala, yes, siya. Ibig sabihin, meron po tayong i-guest today. May guesting na.
Oh no!
May mga guest na. Di ba, sosyali na tayo? Sosyali na ang Cris Channel.
Improvement.
Upgrading, improving. Yes, that's right. Naririnig niyo na po ba siya? Yes, nandyan siya. Meron tayong guest. Totoo to ha. Totoo to. Hindi to drawing. Talagang may guest po tayo. Narinig niyo na siya. Guys, isa po akong teacher. Yes. Bata pa lang po ako, is nangangarap na po ako na meron akong mga matulungan, may mga matutor ako, ma-share ko yung knowledge na natutunan ko sa iba ng free lang. Kasi hindi naman sinasabi nila lahat may bayad na, especially ngayon. Hindi naman ganun. May mga iba pa rin na yung fulfillment na nakakapag-share ka kahit na walang bayad is iba-iba sa pakiramdam. Yun po yung iba kong pinagkakaabalahan. At meron po akong ipapakilala sa inyo na unang-unang na-tutor ko po. Okay? Ready na po ba kayo? Okay! Tawagin na natin siya. Let's call on our guest for today. Siya po magpapakilala ng sarili niya. Okay? Eto na siya!
Let's sing a song full of hope, full of pain.
Ayan!
Hello siya, hello.
Good afternoon, Ate Cris, and good afternoon sa mga viewers natin dyan.
Yes, yes. Eh, paano kung gabi nila to panoorin?
Eh di, good day and <laughs>
<laughs> Good day, and kumpletuhin mo na.
ano ba? Good day and good night.
Mag-start ka na sa good morning. Yan, mas maganda yan.
Good morning, good afternoon, and good night mga viewers para sa mga manonood natin. Please like and subscribe na po dahil more more learnings ang matututunan nyo dito sa amin.
Yes.
And sa tutor ni Sisi Cris.
Yes, tama siya, di ba? Tama siya, tama naman. <laughs> Okay, so papakilala natin, papakilala niya po yung sarili niya sa inyo, kung sino siya at kung bakit ginuest ko siya dito. Okay, nabanggit ko kanina na chinututor ko siya for free. Bakit po? Okay, siya na po magsasabi at papakilala niya yung sarili niya.
Yes, ako nga pala si Marisa. You can call Isay. Ako ay undergrad lang at mother na rin. May dalawa akong anak. At yon, gusto ko dahil sa nag-tutor si Ate Cris, nagkaroon ako ng idea kasi mother na ako. Siyempre, gusto ko, natututukan ko rin yung mga anak ko. At the same time, siyempre, nag-isip ako kung paano ako magkakaroon ng income na nasa bahay lang ako at naaalagaan ko ang aking mga anak. At dahil kay Ate Cris, yan, siya po ang tumulong sa akin para kahit papano magkaroon ako ng idea at matuto ako kung paano mag-online teaching business.
Idea. Online teaching. Ayan. Okay. Yes, guys, yun po yun. Si Isa po kasi, yes, Marisa, Isa po ang tawag ko sa kanya for short. Si Isa po kasi is mother na and nasa home lang po siya. So, home-based online teaching po yung ginagawa ko. So, na-share ko yun sa kanya. Undergrad na siya eh. So, ibig sabihin, hindi pa siya nakakagraduate. Yes. Pero guys, kahit na hindi pa po kayo nakakagraduate ng college, yan ng university nyo, or nag-aaral pa rin kayo, nasa kalagitnaan pa rin kayo na nag-aaral kayo, student kayo, pwede na kayong mag-part-time dito sa online teaching.
Tama.
Ang importante lang naman is marunong kayong mag-English at meron kayo nung mga materials na kailangan para makapagsimula kayo ng home-based online teaching, which is nasa first vlog natin sa part 1 ng ating vlog na nandyan po ang link sa mga hindi pa nakakapanood.
Yes.
Yun po yung mga kailangan nating preparation para po makapag-start tayo ng home-based online teaching.
And si Isa po kasi, galing po siya ng province, so yung dila po niya is medyo matigas. Yon. Na-mention ko po sa ating part 2 ng ating vlog, nandyan na rin po yung link sa baba, punta lang po kayo doon, na kailangan po natin kapag magtuturo ka ng online teaching, kailangan po is yung pronunciation mo, yung accent mo. Kasi medyo sensitive talaga. Hindi lang medyo, napaka-sensitive ng mga foreign students, especially Koreans, Japanese, and Chinese. Pag narinig pa lang, tapos meron kang Tagalog accent, papalitan ka kaagad or i-complain ka dun sa boss para magpalit sila ng teacher. Kasi anytime, free sila magpalit ng teacher. Halimbawa, hinawakan mo sila for 25 minutes. And then yung 25 minutes na yun, hindi ka nila maintindihan. Sabihin nila, ang tigas ng dila ng teacher ko, parang narinig ko Tagalog kasi Filipina siya, taga-Pilipinas. Tagalog, hindi ko siya maintindihan. So bukas, wala na yung estudyante sa'yo. Yun ang most of the time complain ng mga students is yung accent. May pagka-Tagalog, meron po tayong mga Pilipino, magaling po tayong mag-English. Yes, given na po yun. Napakagaling po mag-English ng mga Filipinos. Pero, yung iba po is yung may pagkamatigas, British accent, matigas yung pagsasabi nila ng mga words na hindi gusto ng mga foreigner. Kasi ang gusto po nila is native, eh, mga ganyan. Yung as in super lambot ng dila. Eh, yung iba sa atin, magaling mag-English pero yun lang ang problema. Yun po ang sinututor ko kay Marisa.
The accent. Yes, the pronunciation.
Yes, the pronunciation. At saka po, syempre, nandun na rin po, kasama na rin po yung grammar at kung paano natin tuturuan ang mga foreigners. Yon, kung paano ang online teaching, itinuturo ko na rin po yun sa kanya. Yes, example po, sa pronunciation na sinasabi natin, ano ba yung matigas na yun? Okay? Bibigyan ko po si Marisa ng mga words na babanggitin niya at natural niya pong sasabihin sa inyo na yung usual na conversation natin, yung normal na accent niya, yung hindi pa siya natuturuan.
Yung normal.
Okay? Ready ka na ba?
Yes, I'm ready. Kayo guys, ready na ba kayo?
Ready na sila!
<laughs>
Ready na kami! <laughs> Okay, we're back! Okay, eto na guys, eto na. Okay, bibigyan na natin ng mga samples yung ating mga viewers. Okay? Marisa, sabihin mo nga, please pronounce the word apple.
In Filipino, apple. <laughs> Ganun lang ang normal.
Ulitin mo, yung natural mo lang, yung wala pang tutoring.
<laughs> Yes.
Okay.
Apple.
Okay, narinig niyo ba? Pakiulit, Marisa?
Apple.
Yon, guys. Medyo Tagalog, di ba? English, pero naririnig nyo yung pronunciation ng pagka-Filipino natin. Okay? Nung tinuruan ko siya kung paano pag nandoon nakasabak na siya or nakasalang na siya sa online teaching.
Iibahin natin yon, okay? Marisa, pag nasa online teaching ka na, ang sasabihin mo is apple.
Apple. Ah, ganun.
Pakiulit.
<laughs> Apple.
<laughs> Okay, ulitin natin. Apple.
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 Yes! So, yun yun.
<laughs> Ganon.
Yun yung mga pinapractice natin, guys, sa accent.
Ganon ang improvement ko, guys.
Okay? Guys, meron po akong babasahin sa accent ni Marisa at sa accent ko. So, makikita nyo yung pagkakaiba. Okay? Nang wala pang teaching experience or hindi siya ganun ka ano sa accent, marunong siya mag-English pero sa accent, medyo ipapolish natin yon. So, may babasahin siya. Okay? May kodigo kami, syempre.
<laughs> Oo nga.
Diba? Okay. Marisa, start.
Okay, babasahin ko na to para sa inyo. I enjoy life to the fullest. I enjoy doing fun activities with my family and friends.
Hanggang doon na muna po tayo, okay?
<laughs>
Narinig nyo ba? Narinig nyo ba? Ibalik nyo na lang, okay? Kung gusto nyo marinig ulit. Sasabihin ko naman po sa sarili kong accent. Okay? Okay. I enjoy life to the fullest. I enjoy doing fun activities with my family and friends. Okay? Nakita niyo po ba yung difference? Ngayon, tuturuan ko si Marisa.
Narinig.
Okay? Oh, no! Marisa, I enjoy
I enjoy life
life. Yung F mo, life.
life
Okay. To the fullest.
to the fullest.
I enjoy doing
I enjoy doing fun activities with
fun activities with the, T, H, the,
with
T, H, with my
my
family,
family, family, family, and
family, family, and friends.
friends.
Okay?
Ah. <laughs>
Guys, babasahin ko ulit para marinig ni Marisa. I enjoy life to the fullest. I enjoy doing fun activities with my family and friends. Si Marisa na po. Okay?
Ako na guys, oh my God, I feel nervous.
<laughs> Okay.
<laughs> I enjoy life to the fullest.
Sige, lakasan mo.
I enjoy doing fun activities with my family and friends.
Yes! Nakita niyo naman yung difference, di ba? Yung sa kanina na hindi pa natin siya tinuturuan. Siyempre, hindi pa niya ganun ka-perfect. Kaya nga tinututor ko siya, di ba guys?
Right.
Alam nyo, ang learning is continuous yan. Hindi porket gumraduate na kayo, hindi, stop na yung learning nyo.
There na.
Kasi sa araw-araw, nagigising tayo sa umaga, pwede nating i-improve yung sarili natin. Sa araw-araw, nagigising tayo sa umaga, may bago tayong pag-aaralan at matututunan at hindi tayo dapat mag-stop lang sa iisa lang.
Correct.
Okay? Yes. Ngayon, may final akong question kay Marisa bago tayo mag-end.
Oh, really? Ate Chrissy?
Yes, yes.
<laughs> Wag lang mata. <laughs>
<laughs> Okay. Okay. Para saan? Bakit gusto mo magsumikap sa buhay mo? Bakit gusto mong itry ito kahit na meron kang pagdadaanan, mahirap-hirap, pero gusto mo pa rin itong kabuhayan na to, para saan? Bakit mo ito ginagawa?
Hmm. Okey. Siyempre, para sa'kin, siyempre given na yung para sa'tin at saka siyempre, ito kasing parang online business is parang stable na siya kapagka natutunan mo na siya at kapagka andiyan na siya sa'yo, hawak mo na, siyempre, para makakatulong yon para sa magiging pamilya ninyo, magiging pamilya natin. Kasi nga, <clears throat> konting oras lang, may income ka na, at the same time naalagaan mo pa yung anak mo, yung anak ko, 'yan, Ate Cris. At saka ano pa ba? Kung bakit, dahil siyempre parang may new skills, may new skill set akong natututunan at saka may new experience.
I-improve pa yung sarili. Okay. To improve.
At the same time, mai-improve nga, improving pa yung inyong kakayanan, 'di ba? Mm.
Yes, that's right. Okay. So, paano to? Diba? Nagustuhan niyo ba siya? I-guess ko ba ulit siya? Ay, i-guess ko siya.
Yes!
Ano bang gusto niyo?
<laughs>
Ha? Yung mga iba namang situationals naman ang gusto niyo, di ba? Guys, let's wish her luck. Okay? Yes, isa siyang single mom na gustong alagaan ng anak at the same time, syempre, kailangan niyang buhayin ang kanyang mga anak. Sa mga nakaka-relate dyan, please comment down below. Okay, comment lang po tayo.
And guys, thank you for watching this segment. Magkakaroon pa po tayo ng iba't ibang vlogs. Okay, pero nandun pa rin tayo sa content natin. Pwede rin tayong gumawa ng mga reviews. Mag-comment lang po kayo dyan sa baba ng ating channel. And then, babasahin ko po yan. And yung maibibigay ko sa inyo, yung kakayanin ko is ibibigay ko po yung mga requested nyo. Okay? Yes.
Ganyan kabait si Sisi.
Thank you! <laughs> Thank you for guesting.
Don't forget like and subscribe.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you din. Thank you mga viewers.
Yes, thank you guys for watching Cris Channel. See you again next time. Kita-kits ulit tayo next time, guys. Okay? Sabay tayo!